I will show proof, sir, Your, Your Honor.
Sa susunod na hearing.
Yes, you, I will show proof that we are not corrupt.
Okay. So then show me proof that you're not corrupt. Again, I'm not saying you are corrupt. I'm saying merong corruption. Kung sino yan, that's your job to find out. Ba't ka nagagalit, Secretary?
Because you are accusing us that uh, our organization is corrupt.
Yes, because napakalaking discrepancy. So, sorry, sir, ah, then sabihin natin walang corruption. Okay. Then, katangahan. one point nine billion, now seven billion. Sa kabila nitong kapalpakan na nangyari.
Sir, I, I be-
Nabigyan pa kayo ng increase, kumbaga, ang kakapal naman po ng mukha nyo dyan. Sorry ha, ang kakapal ng mukha nyo.
do, do not uh, do not tell us that we are uh, corrupt.
I'm not, I'm not saying you're corrupt. What I'm saying here is, meron pong mga tao dyan sa loob ng inyong organization. I'm not saying you are corrupt. I'm saying there are people there that are not doing their job or maybe they're involved in corruption.
But I I definitely uh, uh, take offense, uh, Senator, that uh, you are already uh, telling us that there is a corruption. I, I believe uh, that is not a co- correct accusation to us.
Well, sir, I'm sorry. I'll stand by what I said. Meron pong corruption dito.
You prove
Masaktan ka na, masaktan ka, I don't care. Again, I'm sorry for the word. Sorry for the word. Kasi, sige, tanggapin ko, yung difference is sa four, twenty-six thousand sa four thousand ay sapagkat karamihan doon ay mga, may mga baril pero hindi sinurrender sapagkat personal use nila. O ba't tayo pumayag, sir? Kasi kung ako, sir, hindi ako papayag. Yun lang po. Sir, mag-imbestiga po kayo, sir. I'm not saying again you're corrupt. There is corruption here. Mag-imbestiga po kayo, sir. And dapat head should roll dito. Meron talagang kalokohan dito. Hindi mo i-admit yun, sir, pero I'll stand by what I said. Maliban na lang, sir, kung ikaw ay nag-imbestiga at napakita mo sa amin, klarong-klaro na kung bakit ganito ang discrepancy, then babawiin kong sinabi ko. Pero kapag hindi niyo po napakita na ipaliwanag na maayos, I'll stand by what I'm saying here na there is corruption. And sa susunod po na hearing, pababawasan ko po yung budget ninyo. Pataas ng pataas eh, one point nine billion, naging seven billion. Heck. Tapos baka next year, magiging ten billion na. Huwag naman po. I don't have anything against you, Secretary Galvez. I don't even know you. Yung sa akin, trabaho lang. May nakita akong kalokohan dito, pinupuna ko po. Huwag ho kayo magalit. But magalit na kayo na magalit. I don't give a heck.
What I'm doing is investigating in aid of legislation.
Sir, ang yes.
Kasi po talaga it doesn't match eh. Tatanggapin ko na lang kasi sabi mo, sabi ni Secretary Galvez, then I'll accept it as Bible truth or as as factual. Anyway, sir, bago ko umalis, ito lang habilin ko. Please investigate anong nangyari dito sa napakalaking discrepancy. And then sino po yung mga taong nagkamali dito? Yung mga taong nagbigay ng pera o yung nag, nag-process at nagbigay ng papel sa D S W D para mabigyan siya ng hundred thousand each. And then, stop na po natin yung siguro if, if we need to change the law na kapag ikaw ay surrenderee, pwede mo hindi surrender yung firearm mo kasi personal use mo yon. Kalokohan yun. Eh, ba't ka nang surrender kung hindi mo isusurrender yung personal firearm mo? So meron ka pa rin palang firearm. Pwede kang bumalik din. O pumunta sa pagiging member ng private army.
That was what
So, uh, Secretary Galvez, sir, sana sa susunod na hearing, mag-attend ako. Gusto ko po magbigay ka ng report sa committee na ito, uh, yung inyo pong findings. Bakit po napakalaking discrepancy ito? Ano nangyari? Di ba? Yun lang po talaga. Kasi sa, sa ngayon, kaya nainit ulo ko dahil hindi po naging klaro sa akin. Marami kayong binanggit ng mga body, uh, foreign body, whatever. Still, for me, it doesn't connect. Para mag-connect para sa akin, kailangan masabi mo lang kung bakit nagkaroon ng ganito klaseng discrepancy. Pwede mo nang gamitin yung dahilan na lahat po yan dahil pinayagan namin na mag-surrender pero yung kanilang baril, huwag i-surrender. Yun nga sabi ni Senator Jinggoy, eh, ba't, ba't mo pa i-deklarang surrender eh kung hindi mo pala i-surrender yung baril mo dahil s- i-declare mo na personal use? Do you agree, Secretary? Sir? Do you agree with me?
I, I agree with you, sir. Uh, but uh, the, you know, the, the, the problem in, uh, uh, in Mindanao, uh, Your Honors, is really the mindset of the people. Uh, there is a, there is a some sort of a, uh, uh, sir, actually, uh, nakita natin every election, nakita naman natin na meron ding mga private armed groups ang mga local officials. Kaya nga ano po namin, uh, ang kaya nga po ang programa namin ginagawa ngayon in order to to resolve this discrepancy is to involve the local government uh, units, basically the, the governors, which we have seen uh, a, a good result in, in Basilan, Your Honor. That, uh,
Sir, sir, walang kinalaman dito mga governors. Ang, ang may problema dito, yung mga nag-process ng mga surrenderies, ng mga combatants kung tawagin nyo kanina. Combatants, in your definition, is the one holding the firearm.
yes.
Tama?
Yes, uh, Your, Your Honor, Your Honor,
So, so anong kinalaman po ni Governor, ni Mayor?
Sir, ito po nga natin sa, ano, sa combatant sa M I L F as an organization. Normally, kami mga military, pagka nagkakaroon po ng enkwentro, no, mara-, matagal po ang enkwentro. Pero yung isang baril, kunyari, meron tumumba, meron pumupulot na unarmed.
So yung combatant doesn't mean na meron siyang baril. Kasi ang ano po natin, ang configuration, kaya, kaya, sir, sir ito, sir, sir ito yung ano.
Teka muna, teka muna. So pupunta sa gera yung combatant na walang baril. Pag meron tinamaan dyan na sundalo o kasama niya, akin na, ako naman. Ganon? Ano to, pelikula?
Yes, sir. Yes, sir. A- a- Actually, sir, you know, sir, actually, sir, yan ang tinatawag naming pintakasi.
I don't think so.
Uh, we, we call it, uh, sa ano, sir, yung sa, I, I, I've been, I've been in Mindanao for, for, for long a time.
So,
Uh, ang ginagawa nangyayari po, sir,
so ibig sabihin, twenty-two thousand of these combatants ay mga pentakasi
actually, sir, ganun sir ang nangyayari, sir, na yung Yes, sir.
na nag-aantay lang na meron matumba, may, mam- may mamatay na kasama nila para iti-take over yung baril.
Yes, sir.
I'm sorry, sir, I'm not in the military, pero I, I, I don't buy that. Sorry, I'm doing this in defense of the military as well. Kasi po, in fact, marami pang tatanungin later, pero later na lang, kung tutuusin, talaga medyo hesitant ako dito sa amnesty program. Ang dami na nilang pinatay ng mga sundalo, marami na mga nabiyuda, naging orphan. Dapat meron tayong matinding programa na to make sure na itong peace process na ito, amnesty program na ito, hindi mapagsamantalahan, not only from the other side, but also from within, na hindi magagamit ito sa korupsyon. Kawawa naman yung mga sundalo natin. Tapos, sasabihin natin, peace, peace tayo ng peace. Pagkatapos, mag-ambush itong mga N P A. O, sino nag... Tapos, ang palagi natin pinakikinggan, yung nasa Norway. Yung patay na, sino yan? O, dapat ang mga kinakausap ninyo, yung ano, si Joma Sison, ang Netherlands. O dapat ang kinakausap niyo yung mga, yung mga kadre mismo sa mga iba't ibang probinsya. Hindi tayo nagpag-usap sa mga tao na nasa abroad. O, sir, ilan na ang mga nabiyuda? Ilan na ang mga naging orphan? Dapat bigyan natin halaga yung buhay ng mga sundalo at mga pulis natin. Huwag natin basta-basta na lang, sige, peace tayo, peace, amnesty para, sorry again ha, para pagkakitaan. And again, I'm not saying it's you. Huwag ko kayo maging masyadong defensive because I'm not referring to you. I'm referring to the body, to the organization na nagpo-process nitong pagsusurrender na para sa akin, paninindigan ko, pinagkakitaan. Hindi ho kayo naawa sa mga sundalo, hindi kayo naawa sa mga pulis.
Sir, I uh, beg to disagree na pinagkakitaan po, sir, yung decommissioning because I myself uh, are really implementing this. I would like to, no, to really to, to re- I will show proof, sir.
Then show me proof. Kasi pag nakakita ka sa akin ng proof, then babawiin ko
I will show proof, sir. Your, your, yes, you, I will show proof that we are not corrupt.
sa susunod na hearing. Okay. Then show me proof that you're not corrupt. Again, I'm not saying you are corrupt. I'm saying merong corruption. Kung sino yan, that's your job to find out. Ba't ka nagagalit, Secretary?
Because you are accusing us that uh, our organization is corrupt.
Yes, because napakalaking discrepancy. Kahit na siguro itong si Juan de la Cruz niya sa kalye, makita itong sobrang laking discrepancy.
There, there is a problem here. And we're talking about billions of pesos here. Kung pinag-usapan na po rito ay two hundred thousand, two million, pwede, I'll let it go. Pero if we're talking about by the billions, come on, sir. There's something wrong. I'm not saying that you're corrupt. I don't know, ba't ka nagagalit? Talaga merong corruption dito. I'll stand by my what I said. There is corruption. Unless may prove nyo sa akin, then come back sa next hearing, prove to me na walang corruption, then ako mismo magsasabi wala palang corruption.
Okay, we will just uh,
And I would even apologize. And, pero kapag hindi niyo po napatunayan sa amin, naging klaro sa amin, may account itong two point six billion, then I'll say corruption is corruption. Period. one point four billion, sabi mo forty euros, forty million euros, that's one point four billion.
Being, uh, uh, pan- it is, ano, it is a World Bank ang nagano po, fund manager po niyan. Wala po sa amin po yan. Wala po sa amin po yan.
Wala, hindi, hindi napunta sa inyo.
Ah, hindi po napupunta po sa amin po yan. Kasi ang ano po yan, ah, diretso po sa B A R M po napupunta yan.
Pumunta sa B A R M.
Yes po, ang ano po niyan is ang ano niyan is uh, it is uh, the S P A is being uh, signed by myself, uh, the D F A and also with uh, the Department of Finance. And uh, the the fund manager of this ano are World Bank and also the U N D P.
Pero, pero kasama dapat sa trabaho niyo po, sir, na i-monitor to make sure na itong pera ay well spent.
Yes, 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 sir. Yes, sir. Yes, sir. Actually, sir, uh, there
So give us an accounting of, of this one point four billion, saan po napunta to, paano ito na-disburse, paano ito nagastos.
ac- ac- actually maga, actually magaganda po yung ano, yung programa, especially yung Japan. Uh, ang, ang programa nila recently na we have signed with the D F A is yung ano po, yung uh, food for schools. They're giving uh, food for students, fifteen thousand uh, targeted students. At the same time, may local production po, yung food na, na ginagawa po nila is locally produced by the farmers.
Yeah, sabi nga po kanina ni Senator Imee, para hindi ko kayo pagdudahan, hindi ko kayo pag-isipan, dapat transparent po lahat. Dapat lahat documented.
Y- yes, yes, yes.
Kasi kung, sir, salita ka lang, sabi mo, the body, commission, eh pagdududahan talaga kayo, hindi niyo ako masisisi na I'll say, I'll cry corruption. Because wala kayong mga dokumento, wala kayong mga ebidensya. So tulad nito, one point four billion, okay, sabi mo pumunta sa B A R M. Pero dapat, since uh, dumaan sa inyo o hindi dumaan sa kamay nyo, kasama sa trabaho nyo, i-monitor to make sure itong one point four billion were are well spent, were well spent money, hindi po napunta rin sa corruption on the other side.
Yeah.
Di ba, sir?
Bal bali po yung ano po yan, yung implementation po niyan is being implemented by the foreign uh, foreign foreign uh, fund managers, which is very basically yung foreign fund managers are
Pero dapat, sir, mag-assisting kayo kasi ano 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 alam ng mga foreign bank managers uh, sa proseso natin, sa kultura, sa tradisyon.
uh, kasama po. Uh, actually po sir,
Pero ang trust fund, di ba nasa pangalan po ng A F P?
uh, sir yung yung trust fund po, yung uh, uh, Bangsamoro National uh, Normalization Trust Fund is being handled by the World Bank.
Ng O P A P?
By the World Bank.
Yes po, uh, pa- bali po ang proseso po niyan, uh, Your Honors, is that uh, yung B A R M at saka po yung ano, yung foreign funder, mayroong mga intended na mga uh, uh, beneficiaries.
Pero sino pang nag-identify ng mga beneficiaries?
Uh, B A R M po ang nag-identified.
But they go through you. Kasi kayo ang may trust fund eh.
Uh, ba- bali po, bali, bali po lang po ang sa akin is uh, para lang po sa special power of agreement para po ma-approvean po yung yung pondo na mai-transfer po doon sa B A R M.
Kaya nga, pero meron pang, meron dapat talagang proseso na kailangan dumaan pa rin sa inyo.
Mer- meron po kami ano. Yes, yes po. Bali po ang
Since dumaan sa inyo, dahil kasama sa trabaho ninyo na alamin to make sure na yung uh, donation na, na, na dumarating from World Bank, eh well spent, yun ibig sabihin.
Yes, sir. Yes, sir. Actually, sir, ano, sir, uh, we have, we have uh, the validation and monitoring. Kaya nga po may mga ba-
So pakitanong lang po sa B A R M, paano po nagastos ng one point four billion? Pwede yung euros.
Yes, yes, sir. We will, ano, we will, uh, we will provide you the, the, ano, this the report.
And all other donations, paki, ano pa kasi magdududa po yung tao pag hindi niyo po na-account to.
Yes, yes, sir. Yeah po.
Thank you, sir.
Uh, for information na uh, for Senator, Senator Tulfo, yung sa sir, sir, yung decommissioning po ng ano ng uh, com- combatants, ang pera po is uh, tinatransfer po natin sa D S W D. So wala po sa ano namin, sa opisina po namin.
Al- alam ko po yun, sir. Pero kayo po ang nag-identify. Tama? Hindi naman magbibigay ng pera ng D S W D kung walang go signal sa inyo.
Ang ang I D, uh, uh, I- I D B po ang nag-identify ng combatants.
Sir, kayo po ng sundalo, mga sa military, ang nagsasabi kung sino ang combatant o hindi.
Yes, sir. Yes, sir.
Exactly. And then through you, the D S W D will release the hundred thousand pesos. Yun po yung sinasabi ko. Yes, sir. Kaya nga, sir, para hindi tayo magpaikot-ikot, sa susunod na hearing, gusto ko po accounting of this uh, two point something billions. Dahil kung hindi, sir, nyo ma-account na mabuti, maasahan nyo po, harangin ko po yung ano nyo,
Yes, we will uh, make a presentation, Your Honor.
yung budget.